Magandang umaga po, hapon, gabi, <laughs> Luzon, Visayas, Mindanao. Ako po naman si Ricky Rivera.
At ako ho si Roy Cabonegro.
Okay, ang madali ano naming topic ngayon at mainit na mainit pa, eh tungkol dun sa di umano secret tape na kung saan sinabi kamakailan ng ating kagalang-galang na Vice Presidente Sara Duterte na meron daw siyang secret tape.
Ako, ano yan? <laughs> Okay. Okay. Hawak niya.
Hawak niya. Siya lang daw ang nakakita, pero during the press conference, may tinuro pa siya isang tao.
Tape nino. Okay.
Oh, di ba alam mo yon?
Okay.
So, ibig sabihin, <laughs> hindi lang siya yung, di ba?
So, kalat na. <laughs> Okay, okay.
At eto pa isa, no? During that press con, sinabi rin ng ating Vice Presidente na may hinihintay siyang istorya.
Okay. Oh, so may sasabog.
Yes.
May sasabog.
Oo. Dito sa isang taong ito.
Oh. Okay. Sino itong tao na to?
Ngayon ang tanong, ayun, yan ang subject natin ngayon.
Oh.
Yan ang subject natin.
Okay, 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 okay.
Una, ano tong video na ito?
Aha.
At ikalawa, sino yung kanyang ine-expose o expose ng ating Vice Presidente Sara Duterte?
Sino? Okay. Eh ngayon sa news may nakalagay na sinasabi daw ni Sara, kilala niya yung handler ng mga ilan sa mga personality na critical sa kanya.
Oh. Well, obvious naman yon.
Nilagay niya sa isang label.
Oh, yeah. Oh, actually, matagal na yan.
May kinalaman ba ito doon?
Kung pagbabasehan po natin, mga kababayan, yung mga online chatter, eh, lumalabas na ito, ang handler nila ay walang iba kundi ang ating speaker.
Hmm. Hmm.
Kasi actually napunta na yan sa legacy.
Okay. Aha.
Eh. May mga video po, mga kababayan, na nakita ito pong ating speaker kasama si Zaldy at itong mga personalidad na di umano ay nagko-conspire para magkaroon ng impeachment case laban sa ating Vice Presidente.
Hmm. Nagpupulong, nag-uusap. Oh. So patungkol pa rin ito sa impeachment case.
Meron ng ganun yon. Oo, meron ng ganun yon.
Okay.
However,
Okay. However.
oo, meron namang nagsasabi na baka itong tape na ito ay tungkol dun sa nakaraang 2022 elections.
Mm-hmm. Oh my God. Ano kaya ito? So, sasabog na tape.
Mukhang may alam
May alam ang VP, ilalabas niya.
si Sara Duterte na ilalabas niyang tape, no, na maaaring tungkol ito dun sa ano bang aligasyon ng 2022 ng ilang mga grupo?
Mm-hmm. Na nagkaroon daw ng malawakang pandaraya sa eleksyon.
Yes. Oo.
Na nagpabor doon sa mga nanalo, particularly ang presidente.
Kaya daw may umuugong, yun daw ang dahilan kung bakit several weeks ago ay nakapagpulong itong Duterte camp with the Leni Robredo camp.
Aha. Aha. Oh, at sumunod na mga araw ay nakipagpulong naman ang galing naman sa Marcos camp. Sa Robredo din, kay Robredo din.
Oo.
Magkasunod yun eh.
Magkasunod na araw lang yun.
Correct.
Oo. So anong meron?
Baka doon. Ang problema nan, kung yun man ang issue ha, ibig sabihin yung dayaan ng 2022, ano sa palagay mo?
Oo.
Sticky pa ba yan? Sticky? Ibig sabihin, magkakaroon pa ba yan ng ano?
Well, ang naging problema lang noon kaya hindi mapursu kahit na ng mga nag-file ng case, eh walang solid na ebidensya. Walang mailabas na solid ebidensya. May mga haka-haka, may ilang pag-aanalisa, pero walang konkreto. Enough para isulong ang isang kaso. Pero kung may isang konkretong pruweba tulad ng video, aba, ibang usapan ito.
Oo. Ayan, hindi ho namin sinasabi na yun talaga yun ang video ha. Sinasabi namin, yun po yung mga nakuha ho natin through online chatter. At meron naman nung nagsasabi na baka ito na, video, audio, nung pag-uusap ng ilan pong mga miyembro ng Kamara, hinggil po dun sa planong impeachment laban kay Sara Duterte.
That's right, that's right. Nako po. So ito na yung sinasabi niya na nag-uusap-usap naman kayo.
Kasi nagpahiwatig na siya eh, na meron doon siya mga kaibigan sa Kamara at mayroong audio recording at may video recording nung pag-uusap na yon.
Aha. Aha.
So, ano sa tingin mo?
Eh napakalaking public interest ito, Ricky. At sana ilabas agad ang video na yan upang ma-verify ng lahat.
Oo. Ang tanong, ano naman ngayon kung nakikipag-usap sila at nagpaplano sila ng impeachment, eh di ba ang impeachment political naman talaga yan eh.
Well, oo. Political na proseso, nag-emanate sa lower house, tinatapos sa Senado.
Hindi naman siya kriminal. Oo nga.
So let it be done kung sa tingin nila importante. Walang problema.
Hindi, so ano ngayon kung nag-usap halimbawa, yung mga kongresista, oh, nandun si speaker, oh, ano ngayon?
Eh kasi, ang lumalabas dyan, kung ito ay impeachment para sa Vice President, kung may video na may kinalaman ng 2022 na aligasyon ng pandaraya, oh.
Hindi, hindi pa yun, no? Nakaano na yun eh. Kinakreta ito, itong pangalawang possible na ito na yung audio video na sinasabi ni Sara Duterte doon sa kanyang nakaraang press con.
Aha.
Kasi nagpaano siya din eh, nagbigay siya ng konting hint eh.
Nabigay siya na, oh, ng hint.
Medyo pa-cute siya nung press con na yon, di ba? Pati boses niya, kinukyutan niya. So sabi niya, hindi, meron ako kasi ano eh. Naman naman, hindi ko pa nire-reveal. Parang, anong tawag doon? Parang may batang ganun eh.
Oh, parang pinapakuan ka, pinapa-excite ka, kunwari meron.
Pinapa-excite ka, di ba?
Oo. Na hindi mo alam kung meron talaga o wala.
Ginagamit yung kanyang female charms para tayo ay malinsi.
At kayang-kaya ni VP yan.
At makalimutan natin na, uy, teka muna, may COA ka, meron kang dapat i-explain doon, pati doon sa budget hearing.
Oo. Alam mo, kung yan naman ay tungkol lang sa impeachment sa kanya na pinag-uusapan ng mga kongreso sa lower house, sa akin wala akong nakikitang problema dahil talaga namang trabaho nila yan.
Oo. Oo, kasi it's a political process.
It's a political pride. Let it be done so that it can be concluded dun sa Senate as early as possible.
Oh, kaya nga. Precisely.
Good for everybody.
Oo.
Pero kung yung pangalawa, yung sinasabing video na patungkol sa 2022 election, ibang usapan yan.
Ibang usapan.
Napakalaking ibang usapan yan. At kung kanyang nilileverage ito over sa kanya, magandang political move.
Oo.
Pero, pare-pareho silang mayayari niyan.
Ang tingin ko, kasi sabi niya eh, nagbigay siya ng hint eh, na kinakailangan lumabas muna doon sa hearing ang pangalan ng taong ito. So, malamang sa hindi, yes.
Para i-share niya yung video. Okay.
So malamang sa hindi, pwede rin pala doon sa first no pandaraya.
Pwede rin. Oo, pwede rin.
Kasi maaaring baka nabanggit doon yung pangalan.
Oo. Maaari, maaari.
Di ba?
Kaya relevant itong name ng tao na to na kailangan lumabas ngayon.
Oo. Ngayon mga kababayan, for purposes of fairness, kami po dito sa Current, we will never directly, no, share with you kung ano ba nito. Sapagkat in the first place, we are not in authority. Hindi naman tayo nagsabi na tayo may video eh, di ba? So let the Vice President o kanyang mga katauhan ang magsabi publicly. Pero ito lang po yung sinasabi ho namin sa Current PH. Ang sigaw at uhaw ng mamamayan ay ang katotohanan. Gusto namin malaman ang katotohanan dyan, no? Doon sa mga sinasabi nga ng ating Vice Presidente.
Sa akin, Ricky, more than unity is truth.
Correct. Oo.
Sa akin, ha, more than unity is truth.
Oo. At salamat nga ho pala sa mga nag-subscribe at nag-like at nag-comment po sa amin, ha. May mga nagko-comment, sabi daw, eh, anti-Marcos daw tayo or anti-BBM or anti-Duterte ho tayo.
Ano daw? Okay. Hindi, kami pro-truth. Yun ang meron tayo.
Ay, hindi po kami, wala ho kami <laughs> pakialam dyan sa mga Duterte, Marcos, wala ho kami pakialam.
Ang nilalabas namin dito,
Ang sinasabi ho namin dito, ito yung nangyayari mga kababayan, at bahala kayo kung paano gagawin nyo, kung anong pag-uhusga.
at tinutulungan natin ang publiko na analisa ang issue.
Yes. Correct.
Yun ang po ang ginagawa namin.
Oo.
Inilalatag namin yung issue.
Wala kaming sinisiraan dito kasi kahit na sabihin niyo, kahit i-check niyo yung mga sinasabi namin, base ho dun sa sinabi lang ng mga tao na yun.
Oo. Para luminaw. That's right. That's right.
At base dun sa mga nangyari.
At madalas naman, after a few days, after a few weeks, yun at yun ang nangyayari. Di ho ba?
Correct.
Kung mapapansin nyo, kung kayo regular na nanonood dito.
Oo. Oo, kasi nalilik namin yung confidential. Ay, hindi naman.
<laughs>
<laughs>
Chuchu ka kasi ng chuchu. <laughs> Ayan na.
Magandang umaga po sa inyo lahat.
Magandang umaga po.